Higop sabaw. Higop. Mga kalangaray, oh, may nakita kaming hinog na langka, oh. Hinog na, hinog na. Oh, tamang dalawa, oh. Daming bunga, oh. Ang langka namin. Kinukuha sa aming puno. Oh, tanggal na. Naipit, naipit ng sanga.
Oh, eh, ano ka? Ito na ka.
Sige. Kunin mo ang sanga. Yan. Kunin mo, hilahin mo. Yun.
Oh, madami kadag. Dami kadag. Tanggal na yan. Pero sumama isa. Yun, yun, yun.
Yan, sumama ng isa.
Tumaglag ang tatlo.
Ilan? Tatlo? Hindi, dala na, gulayin. Araw, hinog na, oh. Yun, hinog na. Kadali. Oh. Oh.
Hinog na yan. No? Hinog na.
Sa hilaw. Ari, ano naman na sira.
Sira yan. Iba ang pagkaano.
So kami ng ano pa, buko. Yun na lang ang tanghalian namin. Wala kaming tanghalian. Naubos na kaninang alas 10. Shout out sa aking mga subscriber at sa mga silent viewers ko. Maraming salamat sa inyong suporta. Yun, lalaking papaya. Yun, oh. Sayang. Hindi ah. Hindi ang isa. Hindi ah. Yun pa oh, yun pa oh. Kuha. Oh, atin na rin, atin oh. Oh. Kuha. Yun oh, madaming bunga oh. Ari pa oh. Ang tawag sa inyo re? Ang tawag? Ang lalaki ng kalamansi dito oh. Ang lalaki ng kalamansi. Dito. Ang laki ng kalamansi dito.
Lumaglag na eh.
Sobrang hinog na.
Hindi.
Sobrang hinog. Baka may makain pa.
Ay, papaya oh. Kadaming papaya. Dragon fruits. May mga bunga na ang dragon fruits. Yan, akit ang buko. Oh, sa tabi. <laughs> Yung hanibe.
Ari pala, ang mura oh. Nakaharap.
Yan ang hanibe. Are, are, sa puno na are. Bilis pare. Bilis pare at mangalay. May plano pang ngalay na yung umakyat eh. Yun. Sige. Ubos mo na.
Alis dyan.
Meron.
Meron.
Tama-tama lang. Higop sabaw. Higop sabaw. Higop sabaw. Woo. Kanamit ang sabaw. Yung isa oh, yung dalawa. Tumagin oh. Yung isa oh. Oh, walang tanghalian, buko na lang. Buko, langka, tsaka papaya, saging, aslet. Pagkatapos ng buko, papaya naman. Oh.
Kamay.
Papaya, kain kayo ng papaya. Kakatapos lang kumain ng buko. Papaya uli. Kanya-kanyang diskarte lang.
Hindi mo pagtanghalian, ari.
Walang pantanghalian kaya gumala ng gumala dito sa kabundukan. Ganun kaming mahirap. Pag walang pagkain, walang bigas ay ito ang kinakain namin. Buko at saka papaya. Baton mong mangga. <laughs> Pong, pong, babaton ko. Pong. <laughs> Walang basag oh. Tatlong klase na yan. Buko.
Tutok.
Buko, mangga, papaya.
<laughs>
Nakita mo na paritat?
Oo, talagang bakod-bakod din eh.
Hindi maganda ugaga.
Saan ka kaya? Hindi nang daan.
Ano sa akin, bakit? Batik, putang ina mo ka. Puro kayo vlog.
Yan, ang kanilang break time. Walang pambili ng merinda. Kaya aslip na lang, aslip.
Duhat,
Hindi pa yan nababaklas.
Oh, aslip.
Hello naman pinapakita mo.
Yun oh. Yun yung honeybee oh. Nasa labas na yung mga tao. Yan.
Madami pa yan, yo. Mga sako. Yan, pwede na.
Yan. Yan ang honeybee. Yun, ang laki na eh.